O, kuhaan ninyo to.
Mao na na yung kuan. Nangibot na migtagod ron kay
Tagain sila Kuya Charlie ng kindi ha.
napay nabilin gahapon.
Wata si Bibi na.
Tanom na may mga ka-idol.
Ay, sabi ko.
<laughs> Yan o.
Kasi lami ah.
Tanom na may sa nag, nagtanim na yung isa diyan oh, yan ano, yung nakatalikod.
Reklamador la ba rin isa no, tanom na.
Reklamo na reklamo kasi ayaw daw niya magbunot ng punla. Gusto niya na magtanim. Gahi daw. Hmm, si Uncle og patag. Buti na lang inulan kahapon, medyo natubig-tubigan talaga. Ay kagabi pala umulan.
Ha? Di na kamo tama kay na ito. Oh.
Anar na!
Ante! Ante!
Waja mo are.
Ante! Abi kung di na kamo tama kay nanay tubig.
Ayan o. Nataniman na namin yung taas.
Ay, ante yung boy tubig.
Ayan o. Yan tayo sa baba. Ito na lang ang kulang sa gitna at saka to. Yan. Ito mga ka-idol oh. Kailangan, kailangan namin mag-igib ng tubig para lang sa tutubigan namin yung punla kasi natuyuan ng mga ka-idol.
Ay, hinapin.
Hakot kami ng tubig.
Naabutan ng tag-init.
Hmm. Abutan taginit. Ma mamadali na mga ka-idol kay medyo hapit na sa oras. Ito naman yung kila ano, kila N C Mami oh, ayan oh. Tatanim na naman. Kaso lang nabutan kami ng tag-init kaya natuyo na. Sabi yaw? Ano siya?
Magtanom na lang daw ko na siya.
<laughs> Yan. Update na lang mamaya mga ka-idol. Bye! Ito na mga idol, kaunti na lang oh. Kaunti na lang ang bubunutin namin ano, punla. Magtatanim na kami lahat mamaya.
Napagani ito? Napay bitbit si Manong mo, dalawa.
Oh, mga ka-idol oh. Yun na lang ang natira doon sa ano, gitna.
Daghan lagi ng tubig na ko. Daghan lagi ng tubig na. Ay, magibuhangan na re. Bantok kay murag ning daghan-daghang tubig. Are. Are.
Ari.
Asa to kung masa?
Me, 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 me.
Ha? Wow,
Ayan o.
Ara ka ng kandeng. Dili pare mage. Butang anak ha. Di mo kamumbangan. Ha? Di pa mumbangan.
Pila ra bugbang?
Kabuhi na.
Asa?
Kanding. <laughs> Kamumbangan na na.
Asa ibutang te?
Ora kay mag Magluto rin mo rin kahoy.
Ah, mga idol, konti na lang.
Oh, may bisbis pero ikaw bangan.
Gamay na lang nabilin. Konting-kaunti na lang mga ka-idol. Diyan na mga ka-idol. Patapos na kami. Test na lang. Kaya mga ka-idol, konti na lang. Oh. Oh. Konting tiis na lang. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye. Don't forget to share and follow my Facebook page. Oh!